Mamulat sa mga ulat na gigising sa inyo tuwing umaga. Inspirasyon tuwing babangon sa umaga. Mga magulang, dalawa na yan. Mga pamangkin. Sige, grupo na lang natin sila. Mga katrabaho. <laughs> May patanong, hindi sigurado. Mga katrabaho. Tapos sa dulo, sarili. Tumunganga. Oh, hindi, gusto ko yan. Yung time on your own, wala kang iniintindi, wala kang iniisip. For me, precious yun. Huli ako nakapag-unwind, kakagaling ko lang ng Korea. So, inabutan ko yung winter. So, at least kahit pa paano nakarelax, walang inisip na trabaho. Ilang araw din yun. Sarap. <laughs>
Naging tao.
Well, naging tao ako. Siguro una sa kama. Sa kama, yung nasa kwarto ka lang, parang hindi mo muna iintindihin yung cellphone mo, hindi mo muna iintindihin yung paglabas mo ng kwarto mo. Ikaw lang muna, sarili mo, para lang magpasalamat, to just be grateful na buhay ka pa at buhay pa yung mga tao sa paligid mo. And then, face the day ahead. Prayer. Palagi. So, the moment I wake up, actually hindi. The moment I wake up, chinecheck ko muna. Biglang mag-isa ako sa bahay. Chinecheck ko muna kung may natanggap akong mensahe sa mga magulang ko o kung kanino man. Tapos after nun, saka ako magdadasal. Tapos sa dulo din, ganun din. Prayer din. And then with a prayer.